Good day mga boss! Update ko lang po itong sisiw natin na running two months na po sila mga boss. <laughs> Ang lalaki na nila mga boss, masisigla at ang lalakas kumain at napaka-healthy po nila mga boss. Ang ginawa ko mga boss kasi, ang patuka nila ay nilalagyan ko ng Vitminpro powder at dextrose powder kasi wet feeding po tayo mga boss. Yun lang po. God bless mga boss.